Yan. Dito tayo ngayon sa tulay na niregalo ni ah, Senator Robin Padilla para sa mga kababayan nating mga taga-Buscalan. Napakagandang access. May mahabang lakad dati ay wala na, sobrang iksi na lang. Parang tingin ko kayang-kaya ng akyatin mula doon sa kung saan iniwan yung sasakyan hanggang doon sa pamayanan sa Buscalan ng thirty minutes na lang. Laking bagay, tsaka hindi na masakit sa paa. Ayos, napakaganda ng Buscalan. Napakagandang experience din na makitang muli si Apo Whang-Od. Napakadaming dumadayo at talagang nag-enjoy sila sa kanilang pagbisita. No? So, ganun din. Parang ako, no, sobrang nag-enjoy. Ang ganda ng Sea of Clouds. Ang ganda ng tanawin. Ang sarap ng pakiramdam matapos ang mataimtim na panalangin at wala, priceless, priceless ito. Sarap balikan at subukan nyo rin puntahan. Tutuwa kayo sa experience. Magandang umaga.